Good morning, good morning, good morning, Pilipinas! Kaibigan, ate, kuya, eto na naman tayo sa ating daily grind with my bossing misis na mag-e-exercise, magpapapawis tuwing umaga. Yan ay nag-start kami ng January, itong buwan na to, at target namin hanggang summer ay magkaroon kami ng beach body na bababoom na katawan. <laughs> Joke lang. Ang tanging purpose namin para dito ay yung health natin, mapaigting natin at mapaganda ang ating kalusugan sa araw-araw. 30 minutes lang naman ang required araw-araw. Okay na yan. Hindi mo kailangan magpunta sa gym, hindi mo kailangan magpapawis ng sobrang tagal. Yung 30 minutes every day, okay na okay yan. Goods na goods yan. Parang Yakult. Every day, okay. Yan. Exercise lang, papawis. After ng work niya, at ako naman ay before pumasok sa work, nag-exercise. Ganyan din ho sana ang inyong gawin para ang buhay ay humaba. Eka nga'y kumain ng prutas at gulay para sa kokote mong matamlay. Pagka ikaw naman ay everyday nag-exercise, katawan mo ay lalakas. At kumain ng itlog araw-araw, ikaw ay bibilog. Kumain, uminom ng gatas, ikaw ay magiging cow. Ano, basta araw-araw lang natin gagawin yan. Okay yan. Yan. Ako po ay nag-push up na dyan. Medyo nabitinan dun sa ating exercise. Push up. Si Mrs. hindi pa niya kaya mag-push up eh. Yan. Yan ho. Kung inyo ho mapapansin ang pagpo-push up, eh, talagang isusulido nyo. Kailangan solido, pulido. Huwag nyo lang pansin yung ibabaw ng aking ulo. No, talagang may kanipisan na po yan. Mapapanot na yan. Mga ilang years na lang, panot na ho tayo. Kalbo na na tayo niyan. Yan, nagro-roller up naman po tayo. Huwag ho natin kaliligtaan yan. Para ho lumiit ang ating tiyan. At yan ho ang aming breakfast meal. Pomelo, lukban, suha sa Tagalog. Yan, binalatan ni Agum ho yan. At yan ang aming breakfast meal ngayong umaga. Paano po? Ako hindi na magtatagal at maabala na kayo masyado sa inyong panonood. Katulad po ng aking palaging sinasabi, stay safe and God bless. Bye-bye!